minamaltrato ninyo itong katulong ninyo? Bakit? Ba- ba- wa- anong dahilan? Magtanong lang ako.
Your Honor, hindi po kami ang gumag hindi po kami ang gumagawa.
Hindi kayong gumagawa.
Opo, hindi po kami ang hindi po kami ang gumawa niyan.
So nagsisinungaling ito sila?
Po.
Ha?
Opo.
I- Sabihan kita, ha? You are under oath. Ha?
Opo.
Kapag nagsinungaling ka dito, pwede kita ipakulong dito sa baba, ha?
Opo, hindi po ako nagsis hindi po kami
Winarningan ko na yan, Senator Bato.
Isa-cite to contempt kita.
nagsisinungaling.
Yes? Senator uh, Jinggoy?
Winarningan ko na yan noong nakaraang hearing. Pag nagsinungaling yan.
Oh, baka, baka akala nyo hanggang warning lang kami. Ha? Pa- Papakulong ko kayo dyan sa baba. Kayo mag-asawa, hindi kayo makauwi. Yung husband, tanungin kita, Mister Pablo Ruiz, bakit ganun na lang kung uh, makatrato kayo ng inyong katulong?
Yes, Your Honor.
And you cannot deny that. Bulag, oh, bulag. Natanggal ang mata. Oh, wala nang vision. Bulag. So, gusto niyong ebidensya? Oh, yan ang ebidensya. Yung mata niya, bulag. So ngayon, magsinungaling pa kayo dito. Ano?
Your Honor, hindi naman kami nagsisinungaling po. Sinasabi, <clears throat> sinasabi, excuse me. Sinasabi ko lang po ang totoo.
Anong totoo?
Kasi po ako, ay noong two thousand twenty ay lagi ako bumiyahe ng pandemic ng pamimigay sa mga tao po.
Hindi, hindi ako nagtatanong dyan. Ang tinatanong ko, yung pagmamaltrato. Sa one, two, three, four. O, isang biktima, tatlong uh, witness nagsasabi na minamaltrato ninyo. At to, konfirmado, bulag ko. Dahil sa ginagawa ninyo. Tapos ngayon, i-deny nyo na ginagawa nyo yan? Ba, ba, tatanong ko lang, bakit ganun ka violente yung, yung uh, ginagawa ninyo?
Your Honor, wala kami po dinideny po.
Ha? Sig- Siguruhin mo, kasi pwede kayo hindi makauwi sa inyo ngayon, ipapakontempt ko kayo dito kung hindi kayo magsasabi na totoo. Kasi very clear na nagsisinungaling kayo. Ang daming witnesses. Andito pa yung biktima, bulag na bulag. Alangan naman mabulag yan kung walang ginawa. Nabulag lang siya, natural cause, na hindi sinaktan. Ang daming witness, oh. Ito mga katulong nyo dati na nakakita talaga sa paggawa ninyo ng uh, karumaldumal na pananakit sa inyong uh, katulong. Bakit? Bakit ganun na lang?
May ano, you may answer, you may consult with your lawyers.
Pa- Pablo Ruiz,
Ah, ikaw din ang magsasalita.
Ay, Your Honor, totoo wala naman kami talagang po ginagawang masama. Kasi ang sabi rin ng mga ibang kasamahan, sila rin lang po ang nanuntok kay L B po.
sinong ibang kasimahan, kasamahan na nanuntok?
Ay sila Patrick po at saka si J M po.
Patrick, G M, totoo kayo nanuntok kay L B?
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
So, sino nagsinungaling ngayon? Kayo o siya? Sila?
Sila po.
Sigurado ka?
J M, ah, with the permission of Senator Dela Rosa.
Yes.
J M, nag, yun na, ikaw yung dalawang ah, affidavit, di ba? Yung una, sinabi mo na ikaw ay pinwersa lang na pumirma.
Opo. Opo.
Yung pangalawa, ikaw ay ah, po, nagsalaysay ng, ng, ng galing sa iyong kalooban. Ah, pinaninindigan mo yung pangalawang affidavit, sinumpaang salaysay.
Opo. Opo.
Saan ka ngayon nagtatrabaho? Sa iba na? Sa kanila pa?
Ngayon po?
Oo.
Wala po. Wala po to.
Wala. So umalis ka na rin sa kanila.
Opo.
Mister Chairman, G M, sino nag, nagturo sa'yo na mag-execute ka ng ganong klaseng affidavit?
Yung una po.
Oh, yung una.
Si Ate Franz po.
Ha?
Si Ate Franz po.
Sulat kamay mo, di ba?
Ate Franz.
Sulat kamay mo?
Opo.
Ate Franz, totoo ba na diniktahan mo siya kung anong gawin niya sa affidavit niya?
Your Honor, hindi po totoo, siya po ang gumawa ng sarili niyang affidavit. Kasi siya po talaga ang sumuntok sa gilid ng mata ni Ate Elvie sa bandang kaliwa.
Subscribe ba ito, Mister Chairman? Yung unang affidavit niya?
Opo.
Me- Meron, meron tayong kopya nung ah,
Ha? Sino nag-subscribe? Sinong uh, piskal na nag-subscribe?
was, was this done before? We have the prosecutors of Batangas here. Sa inyo ba nanumpa? Yung ah, dalawang sinumpa ang salaysay ito eh.
Yung una, gusto ko malaman sana, uh, prosecutor, kung sino ang nag-subscribe nung unang salaysay, yung first affidavit.
Good morning, uh, honorable senators. Uh, the, the first affidavit uh, subscribed before a private lawyer, Attorney Aguirre.
Attorney, abogado ito?
Aguirre. Yes, uh, he is a practicing lawyer in Bra- Batangas City.
Batangas City, no? Batangas, oo.
Lawyer ng
Batangas City. Private po.
private practice.
Yes po. Opo.
Not- Notary public. Okay. The second one,
Um, good morning, Your Honors. Um, I'm Prosecutor Gonzalez. We only have a copy po of the first um, Sinumpaang Salaysay, which was dated August twenty-two, twenty twenty-three. That is the only one we have on our file po.
you do not have the second uh, affidavit?
We are, this is the first time, sir, that I'm hearing of the second uh, affidavit.
This was, uh,
There is, there is, there is, uh, there is a second uh, sinumpaang salaysay. Sino tong Roberto Santos, O I C Provincial Prosecutor?
Your Honor, Mister Chair, may, if I may.
Oho. Go ahead, go ahead, uh,
Yung, sa, yung pangalawa pong statement niyan, C I D G na po ang kumuha niyan, yung investigator namin. And pinasubscribe namin kay Fiscal Santos.
Off.
Fiscal Santos of
Off.
Occidental Mindoro po, San Jose.
Occidental Mindoro.
So, M- Mister Chair, yung balikan ko lang itong mga pi- piskal, ah, pang ilang salaysay na yung nakarating sa inyo na kayo nag-subscribe?
Uh, it was not subscribed for us, Your Honor, but it was uh, subscribed before a notary public.
Ah, wala.
It was it was attached in the counter affidavit submitted by respondents Castro, ah, Ruiz.
Part of the counter affidavit. As an annex. As an annex.
Ah, okay. So, balikan kita. Sabi niya, diniktahan mo siya na para magsabi ng gano'n sa affidavit. Tapos ngayon, di-deny mo.
Your Honor, nasa, nasa saktong edad po siya para diktahan. Siyempre kung ako man po, hindi rin ako magsunod kasi nasa edad na ako, ba't magpadikta ako sa tao?
Ano bang grado mo, James?
Eh kung natatakot sa'yo eh.
Hindi naman po ako nananakot, uh, Your Honor.
Oh.
Hindi po kami nananakot kasi po tindahan niyo sa amin.
Gugulpi ka lang.
Hindi po ako nanggugulbi, Your Honor.
Eh ano ginagawa mo?
Wala po.
Talaga, ha? Sige, mamaya.
Opo.
Mamaya.
So, so yeah.
May, may hamon lang ako dito, Mister Chair, sandali, mabilis lang. Ah, nandiyan yung mga abogado.